Buenos dias, damas y caballeros. Happy Saturday to all. This is a special Saturday to the Vlogcaster because uh, Emily Romero, this is my birthday. <laughs> Balak sana ako na to take a break during my special day. Hindi sana ako magba-vlog uh, to, to rest from the uh, toxic environment generated by uh, issues of the day. Pero the country cannot wait, lalo na na nakikita natin, nakakadismaya itong uh, desisyon na Supreme ng Supreme Court dahil sinasabi ng opposition ngayon, masyado itong pabor sa mga magnanakaw. At dahil sa desisyon na ito, ha, mas dadami, parang na-encourage pa ang mga magnanakaw sa bansa. Pwede pala sila malusutan sa maliit, kutiting, kutiting na teknikalidad. Kumbaga humanap talaga ang Supreme Court ng excuse para patayin ang impeachment. Ha? Kahit kahit uh, binabaliktad-baliktad yung batas, basta lang ma-justify yung decision nila. Isipin nyo, tinawag nila ito highly immoral maneuver. Napaka-immoral na maneuver. Kumbaga, winan two three nila si, si niloko nila si Sara Duterte. Ano mga dahilan? Yung one-year ban na that it doesn't make sense. Kasi ang ang kwan naman talaga ang dapat bilangin yung na forward na sa plenary ng Kongreso at inip, binoto ng two hundred fifty congressmen endorsing it to the Senate. Isa lang yun. Pinagsama-sama lang yun, yung number four uh, impeachment complaints. Yun lang sana ang binilang. Isa pa na nakakainis na dahilan ay Uh, binilisan daw yung uh, impeachment process at uh, at uh, hindi daw binigyan ng sapat na panahon ang mga kongresista para magbasa lang man ng uh, impeachment resolution. At ang ang basis nila sa sinabi na na deprive, ha, pinas break lang, na deprive even yung mga kongresista para basahin at intindihin yung impeachment complaint ay dahil daw na, nakita daw nila sa mga T V, radio interviews ng mga kongresista, taga taga Duterte camp pa naman or mga Duterte supporters na sinabi ni hindi sila nagkaroon ng panahon para basahin. Eh bakit bibigyan sila ng kopya? Opposition, <laughs> hindi naman nila i-endorse yun. Pangalawa, kahit binigyan pa sila ng kopya, ah, uh, hindi naman kailangan isa-isahin nila basahin basahin yung mga yung mga yung mga articles of impeachment kasi months na before, as as early as August, September, October, November last year, dinidebate na, dini, ginagawa na ng mga ng mga kongre, uh, Quad Committee at Good Government Committee hearings at budget hearings ng House and the Senate dito sa issue ng uh, ng uh, six hundred twelve million confidential funds. Kumbaga, hindi mo na hindi mo na kumbaga na-memorize na buong bansa, alam na kung anong issue. Nilagay lang sa papel as endorsement, pero for for uh, ilan months yun? For about uh, five, six months, binobombard tayo. Tayo nga, memorize na natin ang mga issue. Show me Ocho, ha? Mary Grace Piattos, eh sila pa sa Kongreso, sila at ang gumagawa ng uh, issue, gumagawa ng hearing dyan, ng Quadcom, ang maabot hanggang alas una, alas dos ng, ng umaga, whole day, whole, almost whole night. So by now, you have to, to be living in a cave, ha? Not to know the articles of impeachment, not to memorize. Kasama na yung highly publicized pag meltdown ni meltdown ni Sara Duterte, yung trineten niya yung yung first couple, si papatayin daw niya si President Marcos, First Lady Liza Araneta Marcos at uh, Speaker Romualdez. Yung news na yun umiikot pa nga sa buong mundo eh.
Pinick up ng halos lahat ng mga major T V and newspaper all over the world kasi very unique yun. Na isang vice president inanunsyo na nag-hire na siya ng hitman para patayin ang presidente. Ngayon sinasabi nila, kailangan basahin yun. Hindi na kailangan, kahit ako kongresista, hindi na ako magbabasa. Kasi alam ko na kung anong na-discuss na. I-sign ko na lang yun. So yun, naghanap talaga sila, nagtumbling-tumbling talaga ang mga Supreme Court justices para lang i-justify ah, yung, uh, yung ruling nila. At tinawag ito, highly immoral maneuver laban kay V P Sara. Immoral pala, i-fast break laban kay V P Sara. Ha? Immoral pala. Pero hindi pala immoral magnakaw. Hindi pala immoral magnakaw ng one hundred twenty-five million confidential funds in twenty twenty-two and six hundred twelve million confidential funds in twenty twenty-three. At iba pang katiwalian dyan sa DepEd, bribery and everything. Na ta kahit tayo, we witness the hearing at diniscuss nila yan lengthily. Ha? So, nakakadismaya talaga at uh, tama yung sinasabi ngayon ng oposisyon na itong uh, desisyon ng thirteen justices will have the effect kasi magiging kwan na ito eh, magiging magiging jurisprudence na ito. Jurisprudence, ibig sabihin, ito na ang magiging uh, bagong bagong patakaran sa impeachment. Ha, ito mga teknikalidad na ito. So, pinili nila pansinin yung uh, palakihin yung uh, technical minor minor issues kumpara sa pagnanakaw di umano or katiwalian ni Sara Duterte. Ha? Mas bulag sila, bulag sila. Wa, hindi hindi importante sa kanila ang nagna, ang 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 pagnanakaw ni Sara Duterte. Ha? Paggawa ng culpable violation of the Constitution, pagkawala ng public trust. Yan naman kasi ang kwan ang basis ng impeachment eh. Wala sa kanila yan. Importante lang sa kanila, nakabasa ba yung mga congressman? Na-violate ba yung one year, one year uh, ban? Ganun lang eh.
Ah, ganun lang. Napakamaliit na teknikalidad. Kaya ito si Percy Cendaña, yung Congress, Akbayan kongresista na una nag-file ng, uh, ng first impeachment complaint. Sabi niya, everybody happy ito sa mga magnanakaw. Everybody happy. Oy, thank you ha, Jerome Jovellana for uh, for uh, the birthday gift <laughs> kay Bat ha. Sige. Sige Jerome, uh, tuloy tayo sa, actually sa totoo lang, meron akong nagka muscle spasm ako pagkatapos nakakainis. Tuwing nagba-vlog ako, siguro medyo nadadala ako sa emosyon ko na uh, sumasakit. Kaya siguro nakikita nyo this last few days, mga one week na, tuwing nagba-vlog ako, hawak-hawak ako ng braso ko. Kasi siguro medyo na carry, carry, na carried away ako sa emosyon sa mga vlogs ko. So nakakaapekto yung muscle spasm ko. Ngayon nga, sakit eh. So kaya sana hindi na ako magba-vlog ngayon. Pero hindi natin pwede palagpasin ito eh. Ninakawan na nga tayo ni Sara. Ha? Ngayon ninanakawan pa tayo ng mga Supreme Court justices sa desisyon nila. Napakabias kay Sara. Parang kasalanan pa ng taong bayan na nagnakaw si Sara. Di umano. Kasalanan pa natin. Binigyan natin siya ng one hundred twelve million, ah, one hundred twenty-five million and six hundred twelve million. Tayo pa may kasalanan, hindi si Sara. Yan ang epekto ng desisyon ng Supreme Court. So pakinggan natin, maganda itong punto ni Congressman Cendaña. Ex-congressman na ata ito kasi uh, pinalit na siya ng bagong mga, mga kongresista, sila Chel Diokno. So pakinggan natin.
Gaya ng makulimlim na panahon, madilim din ang ating demokrasya. Binaliwala ng Supreme Court ang konstitusyon, binaliwala ang sarili nilang mga desisyon, binaliwala ang separation of powers para lang protektahan ang Vice Presidente. Nireduce ng Supreme Court ang kanyang sarili bilang Supreme Cuddler of the Philippines. The dismissal of the impeachment sets a dangerous precedent. Lahat ng tiwaling politiko pwedeng magtago sa likod ng Supreme Court at takasan ang pananagutan sa sambayanan. A disastrous day for Philippine democracy.
Supreme Cuddler, ha? Kwan sila. Uh, thank you for the birthday greeting, Jerome Jovellana, ha? And uh, also many others, many others. Si Emily Romero, salamat uh, for the great birthday greeting. So tuloy ang laban. <laughs> Although limited lang rin yung vlog natin ngayon kasi ititreat ako ng uh, ng pamilya to a simple uh, simple birthday uh, lunch, birthday lunch na may kasama pa meeting <laughs> sa business partner namin, ha? Thank you, thank you. Ha? So, okay. So, ito naman si Leila de Lima, ha? Sinasabi naman niya na huwag tayo mabahala, huwag tayo ma-discourage, ha? Dahil, uh, okay, uh, tama yan yung mga nagsishare, ha? Parang uh, birthday greeting nyo na lang, birthday treat nyo na lang sa akin, i-share, i-like itong vlog, ikalat itong vlog, kasi kagabi pa lang, nagsimula na mag, uh, mag uh, uh, protesta yung mga militante na, na grupo. Hindi naman siguro lahat sa atin ka, may panahon o may pagkakataon para sumali sa mga protest actions. Kagaya ni Bat, kasi may iniinda nga tayo sakit. Uh, pero kaya na hospital <laughs> tayo na, na Saint Luke's tayo. Although under medication na ako, pero the good thing in, is hindi yung akala ko, kasi nagmimimic siya ng sign of heart attack eh. Akala ko onset of heart attack na. Kasi ganun rin ang heart attack na mamanhid sa kaliwang braso at balikat. Hindi pala, muscle spasm kasi sa isa sa mga jogging session ko nadulas ako. So, uh, birthday treat nyo na sa akin to like and to share this vlog. Ikalat sa mga kaibigan nyo. Hindi man tayo makasali sa physical protest action, let's make noise sa social media. Ipakit, kasi this will become battleground itong uh, Senado sa matinding debate, ha, ng mga oposisyon at majority bloc ni Chiz Escudero at ni Sara Duterte. So may, ngayon lamang sila kasi pagbobotohan nila whether sunod, uh, sundin ang Supreme Court o hindi. So alam naman natin minority lang yung mga manok natin doon sa Senado. Pero kung ipakita natin kahit yung mga Chiz Escudero loyalists at Duterte senators na galit na galit na ang taong bayan, even through the so- through social media, even sa pag-iingay sa social media, baka it will still uh, ba, baka makasecure pa tayo ng boto for uh, impeachment, for trial. Ha? Kaya share this vlog to, um, to as many friends as you can and ask them to share it too. Ha? And also to like it para mapunta sa inbox ng mga senators at ng mga staff nila at mga chuchuan nila at mga pamilya nila para ma-pressure rin ng pamilya yung senator na yun. Ha? So, eto, si Leila de Lima, sinasabi niya, uh, kwan lang ito, uh, setback lang, pero hindi naman ang desisyon parang kini-clear si Sara. Kasi yun na ang yun na ang pinapakalat ng mga pinapakalat ng mga D D S na cleared na daw si Sara. Hindi, pinatay lang impeachment, pero guilty guilty as hell pa rin si Sara Duterte. Alam natin yan lahat. Pwera lang ang Supreme Court. Alam natin yan. Importante sa atin yung issue ng pagnanakaw, hindi teknikalidad na ginamit ng Supreme Court na dahilan.
To those discouraged, I understand your dismay. But let me assure you, this is not vindication for anyone. This is not exoneration. Walang naburang kasalanan, walang nalinis na pangalan. Teknikal ang desisyon. Ang mga alegasyon ay nananatiling totoo, malubha, at hindi pa nasasagot. We must not let this ruling numb our sense of justice. Hindi tayo dapat masanay sa mga leader na hindi napapanagot. Hindi pa tapos ang laban. Kaya sa lahat ng nagmamalasakit, sa lahat ng nagtatanong, patuloy tayong manindigan. Patuloy tayong magbantay. Patuloy tayong manindigan para sa isang gobyernong totoo ang pananagutan.
Tuloy ang laban, in short, ha? Tuloy ang laban. So tingnan muna natin ito, itong uh, itong balita na tuloy pa rin, ha? Tulad ng uh, brinag natin kagabi, tuloy pa rin ang laban ng mga senador. Yun lang, uh, baka naman kahit uh, gusto nila ituloy, pero kung ma- uh, matalo sila sa boto, sa mga gusto patayin nila rin ang impeachment, gamit ang desisyon ng Supreme Court, irespeto daw ang desisyon ng Supreme Court, pero uh, walang respeto sa pera ng bayan, sa taxes ng bayan, na nin- ninakaw, ninakawan di umano nila Sara Duterte, so wala pa rin.
Ah, sure.
Pero sige lang, ha? Suportahan natin itong mga senator na uh, sinasabi na dapat ituloy pa rin yung impeachment trial.
Asher, ano ba ang ipinunto ni Senador Villanueva kaya sinabi nito na maaari pa ring tumu- tumuloy ang impeachment trial kahit may decision na ang Supreme Court?
June, sui generis ang impeachment court. Ibig sabihin, unique, natatangi at may sarili itong uri o description. Ito ang nilinaw ni Senador Joel Villanueva kasunod nga ng paglalabas ng desisyon ng Supreme Court na unconstitutional o labag sa saligang batas ang naisampang impeachment case kay Vice President Sara Duterte.
Thank you, U N T V, ah, for this video.
Paliwanag ni Senador Villanueva, nangyari na ito dati sa impeachment case ni former Chief Justice Renato Corona, kung saan pinagbotohan anya ng mga senator judge kung susundin nila ang desisyon ng Korte Suprema kaugnay ng impeachment trial sa dating Chief Justice.
And also Rappler.
Giit ni Villanueva, nasa impeachment court pa rin ang desisyon.
Supreme Court made that decision or not, the impeachment court will proceed. Will proceed. Uh, so, and I'm sure someone will raise it uh, during the uh, impeachment proceedings. For sure, someone will raise it. Diba? So, but we are sui, sui generis ang impeachment court. So we will proceed. So these are all questions that will be raised, diba? With the decision of the Supreme Court. Will the uh, impeachment court submit to the uh, decision of the Supreme Court?
So matinding debate pa.
Ayon naman kay Senador Vicente Tito Sotto the third, bilang miyembro ng impeachment court, mas gusto niyang marinig kung ano ang masasabi ng House of Representatives. Gayunman, hindi niya rin anya masabi kung may mangyayaring impeachment trial at pag-aaralan din niya ang payo sa kanya ng isang legal luminary kaugnay ng issue.
Uh, merong nag-a-advise sa akin na pwede raw namin i-disregard, pwede i-disregard ng Senate yung yung uh, Supreme Court decision. Uh, because it uh, tramples over the the work of the Senate na kahiwalay. Mm. Ano? Separate body kami. Mm. So, yung advice na yun, eh, pag-aaralan ko muna bago ako mag-comment.
Nanindigan naman si Senador Bam Aquino na dapat ipagpatuloy ang impeachment trial alinsunod sa mandato ng konstitusyon. Nanawagan rin ito sa mga kapwa-senador na agad na magsagawa ng caucus o pagpupulong para talakayin ang desisyong binabaliwalaan niya ang kanilang tungkulin sa saligang batas.
Naniniwala ako na dapat matuloy yung impeachment trial. Yung mandato, tungkulin at kapangyarihan na nakasaad sa saligang batas ay nasa Senado at walang iba. Handa na kaming dinggin ang lahat ng ebidensya para makapagdesisyon ng patas bilang mga hukom, kaya dapat ituloy na to, ituloy na yung impeachment trial.
Nagpahayag naman ng pagkadismaya si Senador Risa Hontiveros sa biglaang pagpigil ng Korte Suprema sa pagdaraos ng impeachment trial laban sa Vice Presidente. Ngunit malinaw din naman anya na sinasabi ng Supreme Court na hindi nila pinapawalang sala si V P Duterte at maaaring ma-file ang impeachment complaint sa susunod na taon. Ngunit ipinagtataka nito kung paano nalabag ang one-year ban rule. Ngayong isa lang naman anya ang kaso na iniakyat sa Senado ayon na rin sa desisyon mismo ng Korte Suprema sa Gutierrez versus House of Representatives. Welcome naman kay Senador Jinggoy Estrada ang desisyon ng Supreme Court. Anya, isa itong paalala na lahat ng mga hakbang sa pagpapanagot ng mga public official ay dapat nakaangkla sa legalidad at due process. Kaugnay nito, bilang co-equal branch ng pamahalaan, dapat anyang sumunod ang Senado sa desisyon ng Korte Suprema kahit na itinuturing
Okay. Di bale na. Ayaw na, ayaw na namin pakinggan yung mga chuchuwa ni uh, Kwan, chuwa-chuwa group ni uh, ni Sara Duterte. So yan ha, uh, uh, may glimmer of hope. Pagbobotohan nila, malaking showdown yan, yan sa Senate floor starting uh, twenty-eight. And by the way, ha, yung sinasabi nila bawal yung pabilisan, bakit yung kay Manny Villar, ha, yung sa impeachment ni former President uh, Joseph Estrada, bakit ini isinaksak lang sa sa prayer, sa prayer, ha, di ba? Nag mag mag uh, prayer lang sana si Villar, pero nag-move na to to uh, submit uh, kwan, refer the impeachment, articles of impeachment sa Senado. Eh yun nga, mas walang time magbasa yung mga yung mga uh, yung articles of impeachment ng mga kongresista, pero inalaw nga yun ng Supreme Court at natuloy yung natuloy yung trial hanggang nagka-people power. Hindi kaya hindi na terminate yung trial. So dito talaga natin nakikita na talagang uh, uh, kwan talaga, maling-mali talaga itong uh, itong desisyon ng Supreme Court, ha. So ang uh, prior ha to the ilang days na lang, two days na lang magsimula na yung uh, Senate hearing, uh, magsimula na yung se- twenty, uh, session of the twentieth Congress. Pasensya na kayo ha kung medyo pautal-utal-utal ka lang. Ang sakit talaga na panangkwan ko ng muscle spasm. Ah. Okay. <clears throat> Ah, uh, Two days pa bago masimulan yung twentieth Congress, we still have time. We still have time. Kung may time kayo para sumali, I'm sure mara- marami ngayon gaganap ng mga rallies. Kung makasali kayo, physically well and good. Kung hindi, you make noise in social media by sharing this blog, liking this blog, and other blogs na that condemns the decision of the Supreme Court and pushes for the impeachment trial in, uh, uh, in the Senate. Huh? So we should support, you should support not only this uh, blog, but other bloggers who are work who are working for the interest of the Filipino people. Ikalat nyo para dumami yung boses natin at marin at uh, magimbal at matakot kung hindi naman kung di man mahiya ito mga ito mga senador na binebenta yung kaluluwa nila ah, kay Sara Duterte. So yan lang muna ang paunang vlog natin. Hopefully may time pa tayo mamaya to do another vlog. Pero uh, after this, uh, gagawa ako ng post sa uh, Facebook page ko, Armand Dean Nocum, and also uh, sa post, sa community post, uh, ukol sa buhay ko. Kasi nung na-hospital ako, akala ko onset of heart attack na yon, nag-reflect ako sa buhay ko. So I wrote it down. I wrote it down. So ipopost ko yan sa community post. Tingnan nyo lang yung community post sa sa site ko, yung may mga picture, walang video. And uh, I will post it there. And also sa Armand Nocum uh, Facebook page. So thank you, thank you very much for the for the birthday greetings. Uh, but uh, we all have a job to do. We all have to work hard to safeguard our democracy because it is under attack not only by the Senate, not but by the Supreme Court, and also by the dark forces ng mga Duterte. So thank you very much for watching. Have a good day to all and see you in my next vlog.